Good morning po sa ating lahat. So, ngayong interview, pasasabihin ko man po si Tay Pitoy kung ano po niyang gustong sabihin.
Sana maintindihan ninyo, sin ako naiyat man ning tabang sa inyo dahil kulang ako sa pinansyal. Sana matabangan man ako ninyo. Da man ako ibang hangad. Matabangan ako sa uro-aldaw na po akong oxygen.
So, bago ko po tapuson ading pag-video, so niayat po kaming tabang sa mga nisuro-sobra man po ana. Since kua po ba kita nguan Quaresma, ana kua ta po pagsulsol kina pagtabang sa mga nangangaipo. So ako po, gigibon ko man ana kaya kong gibohon para po makapagtao man didi. So madali man po ako didi makabalik kasi nilis man sana po ako didi papunta sa eskwelahan. Nguan po, itatao ko po sa, ibubutang ko na lang po sa post ko yung GCash na pwede po ninyong padaran. Adto po, direkta po atong mapupunta sa pamangkin ni Tay Pitoy para po diretso na sa kanda kung agko man po magtatabang. Then, kung agko man po pwede po magpadara, pwede man po mag-chat sa akin para po maitao ko kung isisay po papadarahan yung mga information po. So sana po matabangan ta man po iya kasi niayat man po iyang tabang saka dakul man po iya natabangan yung mga panahon na iya makasugpa. Salamat po and God bless sa inyong amin.